Mga Sagittarius, isuot na ang inyong sapatos pang-abentura. May mga hatid na magagandang bagay galing sa kalawakan para sa inyo ngayong Abril. Ngayong buwan, magkakaroon ng isang kosmikong pagdiriwang ang inyong tagapamahalang planeta, si Jupiter. Asahan ang pag-usbong ng inyong buhay sosyal, tanggapin ang mga imbitasyon. Malay ninyo, ang isang bagong kaibigan ay maaring maging pangmatagalan. Ngunit hindi lang yan, may hatid ding pag-unlad sa karera ang Abril. Abangan ang mga pagkakataon para maipakita ang inyong mga kakayahan. Bagong proyekto man o posisyon sa pamumuno, ang inyong pagsisikap ay magbubunga. Pag-ibig? Naku, mainit. Mga single na Sagittarius, humanda sa mga hindi inaasahang kilig. Para sa mga may karelasyon, magplano ng isang sorpresa, magpapaningas ito ng pag-ibig. At paalala lang sa kalagitnaan ng Abril, maaring medyo hindi kayo mapakali. Ibuhos ang enerhiyang yan sa isang bagay na malikhain o pang-abentura. Tandaan, ang mga Sagittarius ay nabubuhay sa pagiging kusang palo. Kaya, maghanda na salubungin ang Abril ng buong puso. Nasa inyo ang mga bituin. Manatiling mausisa, matapang at higit sa lahat, maging kayo.